جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بمحافظة بدر.
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ang gantimpala sa pagsasagawa ng sunnah o sala na sunnah pagkatapos ng wudu. Sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Man tawadda'a nahwa wudu'i hada summa salla rak'atain la yuhaddithu fihima nafsahu ghafarallahu ma taqaddama min dhanbihi. Sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang sinuman ang magwudu, ang magsagawa ng wudu tulad ng aking pagsasagawa ng wudu, muli siya ay nagsala ng dalawang rak'a na sunnah ng may kataimtiman at hindi siya abala sa makamundong bagay, siya ay patatawarin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, siya ay patatawarin ang kanyang mga nauna ng mga kasalanan. Allahu Akbar. Dalawang rak'a na sunnah, ang gantimpala nito ay kapatawaran mula sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu a'lam bissawab.